City. Hi! Hi guys! Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Nasira ng book ko. Hoy, mag-happy birthday, happy birthday kayo sa akin.
May happy birthday.
<laughs> Maher, mag-happy birthday kayo sa akin, Maher.
Hoy, may happy birthday daw sa kanya. Happy birthday.
Birthday.
<laughs>
<laughs> Hi guys, nakablo ang ang
Bakit hindi ka naka-red? Dapat naka-red ka.
ah?
Oy, dahan-dahan ka ha. Baka matisod ka dyan. Birthday mo pa naman.
Ay, guot man ni siya. Uy, mag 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 happy birthday ka sa akin.
Birthday to come.
Na, nasira na yung kulot-kulot ko. Pumangit tuloy.
More, more candles to blow.
Nandito po kami sa Little Manila, sa Kuwait City. Sa Muhel, happy birthday na Muhel.
Happy birthday, Muher.
Thank you, thank you.
More birthday to come.
Sana maging one hundred years pa ako. Saan ba sila?
one hundred years pa.
Saan ba yung Walk and Grill? Doon tayo sa walk, walk and grill. Walk and grill.
Huwag mo akong hawakan.
Ang bigat kami.
Ah.
Ang bigat ng katawan kami.
Sobrang bigat.
<laughs> Nandito po kami guys, oh. Ha? Sige na guys. Nandito kami guys, oh. Nandito na naman kami guys, oh. Hi! Ang laki. Ang laki ng pagmamahal mo. Ay, nak ay, nakakita si madam. <laughs> Ang ganda ni madam. Pin! Ang daming tao. Linggo, daming tao. Muher. Linggo, ang daming tao, no?
Nako, one ninety-three ang pali dito.
Saan tayo? Dito, di.
Ngayon lang pala wala ko pera.
Ano ba yan? Dito lang tayo sa labas, oh. Saan ang Walk and Grill, day? Saan? Next building pa? Malayo? Malayo daw. Tingnan natin kung may sushi, ha. Kung walang sushi, huwag tayo doon. Ay, ba, ba, ako gusto ko. Meron? Isiyan! Happy birthday na, day. Day, day. Hmm? Happy birthday. Happy birthday. <laughs>
Sabi niya, cat is in Salmia too.
Ha? Ha? Ha?
Cat is in Salmia too.
<laughs> Ang daming tao ngayon. Ila, mag-greet ka naman, Ila.
Hi. Welcome to the bird.
Happy birthday na.
Huwag muna nga, mamaya tayo magbabati ba?
Ah, sige, sige, sige. Oh. Happy birthday.
Happy birthday to you.
<laughs>
Sana ay mabusog mo kami.
Ah. Wala mo kauban? No, no, kauban. Dali kay.
My sister. Same mama, not same baba. That's why same mama.
Kinsa man ni mga alaga nimo ni?
This is my Usha baby and Yunisha.
Mga gwapa man.
Wala akong gingon sa imo ha. Sabi ni mama taga tagal.
Amo na siya. Ah.
Anak akong baon.
<laughs> Asan si Muher?
Asa? Ah. Nandito po kami sa, sa building, guys. So, papasok kami sa taas. Tingnan niyo muna yung pagkain. Sinong matanda?
Ano siya?
Gwapa kayo ko, no?
Oo, sino naman tao?
Hindi pa usong tao. <laughs>
Not here, not here.
Ah. Nandito po kami, guys, sa loob ng building. Kain kami doon sa restaurant ng Eat All You Can. May Eat All You Can pala dito. Asa man tasaka, day? Yes.
Siguro dito sa elevator. Taas, sige, doon na si Tintin.
Ha?
You see, Virgie, same here, sister, same height, okay?
Saka na, day. Ha? Kinsa? Kani?
Ah.
Hoy, tanaw mo diri kay magpicture ta. one, two, three. Lay, lay. one, two, three.
Maulaw kaya sila.
Ha?
Ulaw sila.
Ano maulaw man?
Don't shy, okay? Jinky, don't shy.
Ano maulaw man?
Jinky like this too much.
Nandito kami sa loob ng ano, guys. Asa man din?
Elevator.
Liblib na lugar man. Ha?
Elevator ko dito, nag-akang sa elevator.
<laughs> Namo na elevator. Nayate na.
Gago.
Ala. Ano may ko ano? Madam.
Wala lagi kay cake. Dapat na kay cake. Siya mo siya hadlok.
Gwapa kay ka, madam. <laughs> Hala, kadaghan nato. Eh, walk and girl.
In.
Hoy, picture pag yung picture pag ko be. Picture ko be.
Ah, sige na.
Ano video?
Hey guys, nandito po kami sa Wok and Grill. Hi, Sian, come here, come here, come here.
There's another monkey.
Yeah, another monkey. They have too much monkey. Very nice ambience, guys. Come here, baby, come. Kukuha po kami ng pagkain dito. Dito po yung ah, uh, eat all you can. Eat all you can nila. Eat all you can. Eat all you can.
Biryani.
Ito yung mga pagkain nila, guys.
Chicken biryani.
Ah, sarap ng mga pagkain. Arabic food.
Chicken biryani, guys. And this is uh, Chinese fried rice, guys.
Chicken biryani. <laughs> Ano yung isa?
Ubos to mamaya, guys.
Ano yung isa?
And this one, chicken corn soup.
Sarap. Chicken corn soup.
Gago, what you want?
Pakauna si Isian. Ito yung mga pagkain nila, guys. Ah. Ano sila? Eat all you can. Eat all you can. Daming pagkain ah. Yan.
Tres.
Hi guys. Anong kinukuha mo?
Bulalo.
Bulalo ay sarap. Bulalo. Banat mo, her. Mintras, ma- mintras may bayad. Ugma, ah, mintras libre mo, her.
Li- libre.
Bukas may bayad na yan.
May bayad na. Ano ito, G?
Oh. Yan, maganda pala dito. Maraming mapagpilian. Ayan guys, ang sarap ng pagkain nila guys. Oh.
Ano to, be?
Ano to?
Uy, batasan, wala yung abre.
Ay, dito pa oh, oh. Ito po yung mga kasamahan ko guys na matatakaw. <laughs> Andito po yung ang ganda ng paligid nila guys. Sarap. Nandito guys. Oh. Sarap. Kuha na po ako ng ano, plato. Ito po yung plato nila. Asan yung kutsara? Ito, ito. May paso pa sila guys. Itong gusto ni Muher kasi puro ano, may Arabic food. Muher. Ito may mga Arabic food, Muher, ah. Muher. Maraming Arabic food dito. Ang sarap dito. Maraming Arabic food, oh. Ayan, mga salad-salad, oh. Uy, sa Pasko, punta tayo dito. Ang sarap pala dito, oh. Sa Pasko, dito tayo mag-ano, kakain. Pwede pa balikan, ituloy nga eh.
Ah, pwedeng balikan, all you can?
Mm.
Ano yan, te? Yan, gusto ko yan, te. Hingi ako dito, te.
Sagsabaw man yan.
Ha? Dito na lang. Hindi na kasya dito sa akin.
Hala, kadaghan. <laughs>
Saan ba tayo upuan natin?
Yan, nagpagusto ka.
Oh, tingnan mo, oh. All you can man ka.
Mm. Hindi, picture natin, be. Mm. Mm.
Pagsabaw, oh, ginawang sushi.
<laughs> Tayo mo, picture natin mo, be. Mm.
Huwag na kasi po.
Halika na, halika na. Saan ang upuan natin, te?
Ano, doon sa, sa loob.
Uy, dito yan.
Mm. Mm.
Doon sa loob. Ha?
Ang sarap. Mm.
Sushi. Kaya kong sushi daw. Kadaghan nila kong kaukan ano.
Mm-mm.
Lami kayong pagkaon nila. Sa Pasko punta tayo dito.
Ngayon kaukan mo. Mm. Yan, tayo na.
<laughs> Okay lang, hinubos namin, kuya.
Saan tayo, te?
Sa loob.
Doon na, doon na.
Sa loob.
Ano yan, Uti?
Asa na yung sabaw, te?
Dito ka magpao.
Doon, oh.
Ito sabaw, be.
Ito, chicken soup, ah. Day, ito, chicken soup, day.
Ano yan?
Muher.
Hmm?
Okay ka lang?
Wow, social.
Balik-balik, balik-balik ka, Muher. Anong pagkain mo?
Pa-sushi-sushi pa?
Ah, siyempre man yun, marami doon.
Ano, mayamanin ka talaga, G.
Ano?
Ano ito?
Di ba yan mo ko soup, chicken soup.
Mm. Ko ito, oh.
Walang, walang plain rice?
Naa, meron din.
Mm.
Ay.
Ano po yan?
Unsa man na, day? Hmm, sana all.
Tara, saan tayo?
Wala, wala na pansit.
Saan tayo, be?
Tingnan nyo. Di ba makita?
Dapat, dapat ito. Na, kami lang na makita. Dapat yan may stick na.
Urong kayo dito konti. Hindi kayo makita, ha? Urong kayo dito, day. Asa si Jinjin? Uy, pagka mo mga juice dito, may mga juice dito, maunong ko dito. Muher, halika dito, Muher. Sige na. Halika, day. Sige, halika dito. Sige na. Sige na. Urong kayo dito, halika dito. Urong.
Yan na.
Hi, guys. Kain tayo.
Oh, yung mga yun, hindi man yung tao.
Ay,
Eat, eat, ha? Parang sampo na daw yung burger siguro.
Aftershock, guys. <laughs> Aftershock. <laughs> Aftershock. Yalla. Ah, tayo video.
Happy birthday!
Wait, wait, after we go coffee. Hey, for you, for you. Eat, eat, eat. Where, oh? Jay, pa, take out. Gamay na ko ba? Kani tinang di ko kaon din. Dapat ibutang ta na sa dire kuan fifty-five. fifty-five. Nagpicture ka, Nay? Ah. Kaya lang tinidor day. Happy birthday. Ano ka to? Birthday day. Gusto ka? Gusto mo? Ayaw ko natin. Ingatan na, ingatan na. Mamaya. Ano, mag-Starbucks tayo. Dali mo yung cake. Oh, mag-Starbucks tayo. Starbucks. Dito. Dili sa may Adidas? Oh. Ang live. Asa man doon? Salamat lang. May picture, Lai? Ha? May picture?
Ay, wait. Maraming salamat sa mga kasama ko. Okay. O, dali mo sa baba ulit.
Ikaw? Tingnan mo.
Salamat.
Oo. Happy birthday to you. Happy birthday
To you.
Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Sabi, sabi. I-video mo nga ako. I-picture mo rin yung puti.
Happy birthday to you.
Wow, bigkwenta na ako!
Happy birthday to you.
Ay, thank you very much.
Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Gigi.
Kanta tayo! Salamat, Lord. Oy, picturean. Alin picture tayo, picture.
Picture. One, two.
Alam, fifty na ako!
One, two, three. Go.
Salamat! Salamat. Kita na mo
Baliktad.
Supod imong ka.
Ulitin mo, baliktad, baliktad. Ulitin, ulitin.
Di mo man mo nagkanang kinse ang edad. <laughs>
Ay, ay, solo, solo, solo. Solo, solo. Ang puto isa kayo. Ah, sige, solo.
Ibaba mo lang konting cake mo.
Ayan.
One, two, three, go.
Salamat.
Ay, wait.
Maraming salamat. Sa mga kasama ko. Okay.
Ikaw?
Ah.